Hindi po ito palasak na ginagamit dito sa atin sa Pilipinas. Kasi actually, ito po ay galing ng abroad mga best friend. Sa Brazil, gamit ko to ng matagal na panahon na mga best friend sa aking pangungontrata. Pagka tayo po ay welder, builder tayo, kahit anong ginagawa mo, mapakahoy man yan o bakal, tiyak na tiyak. Mga best friend, bilang isang welder, isa po sa tool o sa mga kagamitan na inevitable o hindi natin maiiwasang hindi gamitin ay yung atin pong corner level mga best friend. Hindi po ito palasak na ginagamit dito sa atin sa Pilipinas. Kasi actually, ito po ay galing ng abroad mga best friend. Sa Brazil, gamit ko to ng matagal na panahon na mga best friend sa aking pangungontrata. Kasi po, pagka tayo po ay welder, builder tayo, kahit anong ginagawa mo, mapakahoy man yan o bakal, tiyak na tiyak, magtatayo po tayo ng poste. Ngayon, sa pagtatayo ng poste, pag ito ang gamit mo, magulo. I mean, <laughs> magulo kasi, pag di ba ang poste dapat level itong side na to at yung side dun sa kabila. Tama? So, pag nag-level ka rito, di okay na. Halimbawa, na-level na. Pupunta ka rito o kaya dito sa kabila. Pag igagalaw mo na naman, i-level mo to, bumalik ka rito, iba na. 'Di ba? Kaya ang gulo. Kaya maraming nagtatayo ng poste, baluktot o hindi pantay, tagilid. Bakit po? Kasi mahirap gamitin yung level bar. Pero pag ito po ang ginamit nyo mga best friend, at ito po ay magnetized. Tignan nyo ha. O ito mga best friend, o, gaganyan mo lang. Yan, nakikita nyo, level tong side na to at yun dun sa kabila. At the same time, nakikita mo yung dalawang level. Kasi pagka yung level bar lang, halimbawa, iano mo rito. O, level halimbawa. Tapos, di ba gumagalaw-galaw pa yan? Tapos ililebel mo na naman dito. Tapos hindi level. So, gagalawin mo to. Pausog o patulak. Pagbalik mo rito, iba na naman. Hindi na naman siya level. Unlike dito mga best friend, isang galawan lang, okay, kita mo na yung level. O yan, pantay na pantay yan. Weld mo na. O kaya, i-steady mo na. Yan po ang gamit ito mga best friend. Napakabilis. Okay? Hindi kayo mag-aaksaya ng oras. Pag ginanyan mo, okay, pantay. Okay, steady na yan. Maraming gamit ito mga best friend. Kailangan natin to bilang welder. At ito po ay nagkakahalaga lang, galing pa ng abroad yan. Nagkakahalaga lang po ng 300 pesos mga best friend. Sa lahat po ng order, mag-message lang po kayo sa atin sa Ephraim's Shop, sa Messenger, or sa ating Facebook page mga best friend. Okay? Hanapin nyo lang po Ephraim's Shop at sabihin nyo lang po roon ang inyong order, anumang tool.
Magandang araw po sa inyo lahat mga best friend, mga Ironman, kamusta na po? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Sa araw na ito, magka-shoutout po tayo sa ating mga pa-order.
Yeah, you gotta shout out.
Okay, punta naman po tayo ng Iloilo City. Punta natin si best friend Ian Jan Diondo. Ang iyong MIG welding machine, best friend, ayan po, 100% na gumaganang maganda. Punta naman po tayo ng Pangasinan. Punta natin si best friend Jendet Layog. Ang kanyang mga order, tatlong solar LED giant light. Ang una, 100% na gumagana. Ang pangalawa, 100% na gumagana. Ang pangatlo, 100% na gumagana mga best friend. Mula sa Agusan del Sur, punta po tayo ng Lacapan City, Oriental Mindoro. Kay best friend Mario Alimot. Ang kanyang mga order, isang planer at isang welding machine na Kusama Japan, maliit pero malupit. 100% na gumagana ang iyong welding machine, best friend. At ang iyo naman pong planer, best friend Mario, ayan po, 100% na gumagana maganda. Mula sa Mindoro, punta po tayo ng North Cotabato. Punta natin si best friend Richard Ugay. Best friend Richard, ang iyong jackhammer, 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Pasig City. Punta natin si best friend Oriel Kadag. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit pero malupit at grinder. Ito po ang iyong Bosch na grinder. Ayan o, ang iyong Bosch grinder, 100% na gumaganang maganda. At ang iyong welding machine na maliit pero malupit, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng San Dionisio, Iloilo. Punta natin si best friend Dan Pale Villanueva. Ang iyong welding machine na maliit pero malupit, best friend, 100% na gumaganang maganda. At ang iyong Automas. Isang combo set po pala ang kanyang order. Pagsabay natin tong welding machine at Automas niya, parehong 100%. Punta naman po tayo ng San Jose del Monte, Bulacan. Punta natin si best friend Mauro Makabantad. Ang iyong jackhammer, best friend Mauro, 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Imus, Cavite. Punta natin si best friend Elerico Hayag. Ang kanyang circular saw, 100% na gumagana maganda. Mula sa Cavite, punta tayo ng Mandaluyong City. Punta natin si best friend Rene Ordas. Ang iyo pong jackhammer, 100% na gumagana maganda. Okay, balik tayo ng Imus, Cavite. Kay best friend Dominic Suguitan naman. Ang punta natin, isang laser level at corner level. Ito po ang inyong laser level, best friend, ha. Yan, nakikita nyo, maganda, umaandar at pagka tumagilid, umiiyak. 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Calamba City, doon sa Laguna. Punta natin si best friend Noel Santos. Best friend Noel, ang iyong jackhammer, 100% na gumagana. Sa Bicol, punta natin si best friend Emil Bichara. Ang kanyang circular saw, 100% na gumagana. Sa Davao Oriental naman po tayo tumalon. Punta natin si best friend Josel Pidor. Best friend Josel, ang iyong circular saw, 100% na gumagana. Punta naman natin sa Cagayan Valley si best friend Louie Malilin. Ang kanyang mga order, isang combo set. Okay, tetest natin yung kanyang automask at welding machine. At isang solar LED giant light. Ito po ang kanyang solar 100% na gumaganang malinaw. At ang iyong welding machine at automask, pagsabay nating itest, 100% na malupit. Mula naman sa Cagayan, punta po tayo ng Dasma, Cavite. Punta natin si best friend Myla Narisma. Ang iyong welding machine, best friend, 100% po na gumaganang maganda at malupit. Mula naman po sa Cavite, punta po tayo ng Taal, Batangas. Kay best friend Allen Mark Marquinez. Ang kanyang welding machine, best friend Mark, 100% na gumagana ang welding machine mo. Mula sa Batangas, punta po tayo ng Taguig City. Punta natin si best friend Dindo Palomar. Ang kanyang order isang combo set. Itest natin ang kanyang welding machine at automask. Ayan po, best friend, 100% na gumaganang pareho, best friend. Punta naman po tayo ng Southern Leyte. Punta natin si best friend Ernesto de la Cruz. Ang kanyang mga order, welding machine, automask, isang box na welding rod, triangle ruler at level corner. Itest natin pagsabayin ng kanyang welding machine at automask. Ayan po, 100% parehong gumaganang malupit, best friend. Punta naman natin si best friend Evelyn Amado ng Camaligan, Camarines Sur. Ang kanyang order, cordless drill na Kusama Japan at circular saw. Ang kanyang cordless drill, ayan po ang reverse, 100% na gumaganang maganda, best friend Evelyn. At ang iyong circular saw, 100% na gumaganang maganda. Talo naman po tayo sa Caloocan City. Punta natin si best friend Alejandro Arama. Ang kanyang jackhammer, best friend Alejandro, 100% na gumagana ang jackhammer mo. Talon tayo ng Pamplona, Camarines Sur. Punta natin si best friend Rodrigo Jolata. Best friend Rodrigo, ang iyong jackhammer, 100% na gumagana maganda. Mula sa Camarines Sur, talon po tayo ng Zambales sa Castillejos. Punta natin si best friend Christopher Perez. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit, 100% na malupiton, sabi nga ng mga taga Bicol. Punta naman po tayo ng Western Calapan City, Oriental Mindoro. Kay best friend JB Obligacion ang iyong jackhammer. Best friend JB, 100% na gumaganang maganda. Mula sa Mindoro, talon po tayo ng Tarlac sa San Jose. Punta natin si best friend Maribel Pagoy. Ang iyo pong automask, best friend Maribel, 100% na gumaganang maganda. Punta naman po tayo ng Garcia Tubao, La Union. Punta natin si best friend Ferdinand Soriano. Ang iyong jackhammer, best friend Ferdinand, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Nagpayong, Pasig City. Punta natin si best friend Mike Ramones. Best friend Mike, ang iyong cordless drill, 100% na gumagana maganda. Mula naman po sa Naga City, mula naman po sa Pasig City, punta tayo ng Naga City. Punta natin si best friend Edgar Santonia. Ang iyong welding machine na maliit pero malupit, best friend Edgar. Ayan po, 100% na malupit. Mula sa Naga City, talon tayo ng Cabuyao, Laguna. Punta natin si best friend Silva Angel Victor. Punta natin si best friend Silva Angel Victor. Ang kanyang mga order, circular saw na kusama Japan at welding machine. I-test natin ang kanyang welding machine. 100% parehong maganda, best friend. Mula sa Laguna, talon tayo ng Agusan del Norte. Punta natin si best friend Regina Nunez. Ang kanyang laser level na napakalinaw mga best friend, 100% na gumagana. Talon naman po tayo ng Davao del Norte. Punta natin si best friend Edgar Lanyohan. Ang kanyang mga order, welding apron, welding jacket at automask. Ito po ang kanyang automask, ang ating ititest, 100% na gumagana ng maganda. Mula sa Davao, talon tayo ng Cebu. Punta natin si best friend Ronald Lapin. Best friend Ronald, ang iyong automask, 100% na gumagana ng maganda. Mula sa Cebu, talon po tayo ng San Mateo Rizal. Punta natin si best friend Robel Lapus. Ang iyong automask, best friend, 100% na gumagana ng maganda. Mula sa Rizal, talon po tayo ng Carmona, Cavite. Punta natin si best friend Celso Peras. Ang kanyang mga order, laser level, isang box ng welding rod, magnet holder. Ang ating i-test yung ating laser level. Yan o. Napakalinaw, 100% na gumagana ng maganda. Punta naman po tayo ng Davao City. Punta natin si best friend Jude J. Almeres. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit, 100%. Mula po sa Davao City, talon tayo ng Baguio City kay best friend William Hangan. Ang kanyang automask, 100% na gumagana maganda, best. Mula naman po sa Baguio City, punta tayo ng Alfonso, Cavite. Punta natin si best friend Jose Negapatan. Best friend Jose, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, 100% na malupit. Mula sa Alfonso, Cavite, talon lang tayo ng konti. Sa Silang, Cavite naman tayo pumunta kay best friend Eric Bongot. Ang kanyang mga order, combo set mga best friend. Sama dyan ang welding machine, automask, apron, corner level at ruler na triangle. Ang kanyang automask at welding machine ang ating itetest. Yan po, best friend. 100% parehong gumagana maganda. Mula sa Cavite, punta naman po tayo ng Camiling, Tarlac. Punta natin si best friend Amado Martinez. Ang kanyang mga order, welding machine, apat na magnet holder at automask na red one. Ito, pagsabay natin ang kanyang automask at welding machine. Ito, best friend, ha, 100% parehong maganda.
Order. Mula sa Tarlac, punta tayo ng Davao City. Punta natin si best friend Ruel Dave Garcia. Best friend Ruel, ang iyong Automask. 100% na gumagana maganda. Mula naman sa Davao City, talon tayo ng Cebu kay best friend Sabino Irabon. Ang kanyang mga order, welding machine at Automask na black. Pagsabay natin itesto, best friend. Ayan po, parehong 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Quezon Province sa Tignoan. Punta natin si best friend Roel Chavez Alyabon. Ang kanyang planer, 100% na gumagana maganda, best friend. Talon naman po tayo ng Nueva Ecija. Punta natin si best friend Angie Asuncion. Ayan po ang iyong laser level, best friend Angie, 100% na gumagana maganda. Talon naman po tayo ng Daraga Albay. Punta natin si best friend Ernicel Mendoza. Best friend Ernicel ang iyong jackhammer, 100% na gumagana. Talon naman po tayo sa poblasyon Nabas sa Aklan. Punta natin si best friend Jerry Baldo. Ang kanyang order, isang combo set. Ang kasama ron, welding machine at automask, triangle ruler, level corner at apron, mga best friend. Best friend Jerry, pagsabay natin itest ang iyong welding machine at automask, parehong 100% na malupit. Minsan pa nagpapasalamat kami ng buong puso sa inyo mga best friend.
Kay Ephraim Shop, marami kang matututunan.
Hanggang dito muna po ang ating shoutout sa araw na ito. At minsan pa nagpapaalala tayo ano man ang ating gagawin. Laging safety first ang ating unahin. Dahil sa ating channel, everyone can weld.
Habang buhay, dito lang yan kay Ephraim's Shop. Dito ka na kay